Hey, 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 I'm on vacation. Every time I listen, I love the vacation. Paro, dala ko, paro. Oh.
Uy, ready ready ka na for Boracay, ah.
Of course. I'm going to ano eh, to Boracay.
Yes.
Eto, dala ko ngayon mga sun racing, oh. Pamimigay ko doon.
Ah, okay. O, teka, yung jersey mo.
Hmm. Jersey ko.
Oo.
Jersey? Ah, uh, oh, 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 dala ko, dala ko. Ito, dala ko na eh. Dami ko ang dala eh.
Wow.
Everything is uh, clear.
Sino ba kasama mo?
Kasama?
Oo.
Ako, ako lang. Ah, oo. Oo, ako lang, ako lang.
O, ingat ka, ha?
Yes, sir!
Enjoy! Bye-bye!
Wala yung panty dito, ah.
Sige, sir.
Okay lang? Okay, thank you. Ay, salamat po.
Ah, sige, sir. Eh, sir, yung panty mo, sir.
Ay, teka lang, teka lang.
Baka papagalitan pa ako ng asawa ko dyan.
Ay.
Mapapahamak pa ako dyan, eh.
Sorry po, sorry po. Bye-bye po.
Sige, sir. Baba ko na yung gamit nyo.
Lapitin lang ng babae, pero hindi ng bababae. Akala lang nila yun, Akala lang nila yun, akala lang nila yun.
So yung mga boss, dumating na tayo sa Boracay White Sand. Idol! Ayan, shout out to. Shout out sa inyo. Ayan, mga... Thank you, thank you. So, syempre, pasyal kami ni ano, ni, ni Panty sa ano, sa beach. Ayun, oh. Panty, mag-enjoy ka, Panty. Hey, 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 I'm on vacation. Every time I listen, I love the vacation. Paro, dala ko, paro. Oh, kahit saan ako magpunta, dala ko si Catriona, paro. Oh. Ayun, oh, par. Dala ko na.
Meanwhile.
Boss, may... Ah. Uh, may nakita ka po bang panty na ano? Kulay pula? Ah, wala. Sige po, thank you. Gago, putang ina yung panty. Gago, nawawala. Oh. Shit, gago. Panty nawawala. Uy, ate.
Yes, sir.
Ah, kanino to?
Binibenta ko, sir.
Binibenta mo?
Yes po.
Ay, sus. Akin to eh.
Ay, sa'yo po ba to?
Opo.
Binibenta ko to, sir.
Magkano po?
five K po.
Ito, five thousand. Grabe ka naman.
Yes po. five K po to. Hindi po pwedeng bumaba. Hanggang five K po ako. Kung gusto niyo bilhin, bilhin niyo five K.
August. Akin to eh.
Asa niyo po ba yan? Hindi pwedeng kunin, sir.
Oo.
Ah. Kailangan kun, uh, bilhin niyo yan. Hindi niyo pwedeng kunin lang yan. Bilhin niyo muna ng five K. Bibigay ko yan sa inyo.
Kwentuhan na lang tayo kung gusto mo. Pag nagustuhan mo yung kwento ko, bigay mo lang sa akin to.
Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Kailangan, bayad ka muna ng five K bago ko ito ibigay.
Ano, five thousand? Ano lang kasi yung pera ko eh.
Ay, hindi sir, pwede. Kailangan five K.
Sige na.
Hindi ko yan ibibigay ng ano lang. Basta five K.
O, three thousand last.
Ay, hindi pwede.
Ito na, last na yung pera ko. three five.
Ah, sige, sige, sige. Okay na yan.
O, ito.
Oh, okay na yan yung three five.
Putang ina.
Panty lang. <laughs>
Okay. Thank you, thank you.
G K, G K, A, A.